Guys, eat eat again. Kakain na naman po kami dahil may paalis. Kaya, <laughs> shout out dyan. Eto, paalis to guys. Yan. <laughs> Akala nyo boyfriend ko, ito misis niya. <laughs> Hindi ko boyfriend niya. Ayan ang misis niya. Ayan guys, kakain daw kami. Ah? Basta ito sa akin. Buffalo. Ayan. Frankie Classic. Ikaw saan? Pila nga. Ano nga? Hindi kami nakakain doon. Daming tao. Kaya,
Babawiin mo.
<laughs> akala nyo doon kami kakain. Joke lang yun. Tao. Maraming tao guys. Dito kami. Lilipat kami ng ibang pagkakainan. Yan. <laughs> Ayan yung dalawa. Oh, ayun. Ayan. Gusto mo dyan na lang tayo sa Kuya Jay, oh. Oo. May ano naman dyan eh, yung pang good for 3. Oo, dyan lang tayo. May pang good for 3.
Wala akong pera.
Oo. Pag ano, hindi nga, kasi ganun din naman yung kakain tayo doon. Ganun din yung presyo. Oo. Kaya, dito tayo sa walang tao. Good for 3.
Maraming tayo. Binawi niya.
<laughs> Binawi niya guys. Dapat daw sa Frankie kami. Oh. Unat!
Sana.
Ay! Ay, ano ba yun?
Maraming tao.
Ayan guys, andito na kami sa Pepe Solo Mendapa.
Nag-play na to. Yan si Madam. <laughs> Andyan o, chicken bundles.
Pwede mo siyang Oh, pwede mo siyang i-post pag ano
Yan orderin niya, ma'am, kasi hindi kasya yung isang piraso, ma'am. Gusto niya marami. <laughs> Gusto niya marami, guys. Hindi niya kasi ang isa. Yan. Yung gusto niyang umuwi siya ng busog na busog. Yan siya, guys. <laughs> Mag-order. Oh. Bakit ano, yung ganyan, oh, walang rice, no? Hindi.
Meron nga tatlo guys.
20 pieces, ano yun? 20 pieces tenders bundle plus 6 gift. 950 rice, spaghetti, or 2 large 4 spaghetti, mushroom potato, 4 beans. Oh, mas marami yan. Ah, 959. Tanungin mo na magkano yung ano, yung isa. Sige daw, magkano yung tender siya? Hindi, si ano lang.
Yung apam namin to, guys. <laughs> Ayun, ayan yung apam namin. <laughs> Nag-aantay. Oh, ayan, oh. Sarap ng tawa doon ka. Ayan.
Yan ang mga umalis bukas, guys.
Ayan ang aalis bukas.
Libre kami, guys.
Oo, ayan. Oh, ayan. <laughs>
Ah!
Talaga.
Ayan na.
Yan, yan,
Ayan guys, kain po tayo. Kain po tayo, guys. Walang hot spicy?
Lang alin, ha? Isa lang?
Bakit hindi na?
Hayaan mo na ito na, oh. Walang hot spicy.
Lara, oh. Di ba mix, half-half to?
Ayoko ng spicy.
Parang ito. Hi guys. Kukulang lang chicken.
Laking chicken natin ah.
Wala tayong ano, wala tayong panghiram ng ano.
Hindi ko nadala yung wet tissue.
Wala kang ano? Ay, tissue?
Hindi tayo binigyan ng eh.
Ano ba yan?
Ayan pala, may tissue.
Oo.
Guys, kain po tayo.
Ano ba? Di ba ito maanghang?
Kalbo, kumain yata sa McDo.
Siya?
Kalbo?
Siya na mag-isa.
Nakita mo? Ang parang lang.
Hindi pag ano, pagtapos ng
Naglaba ba?
yung kami kasama niya.
Oh?
Kumain yata.
Ano kumain ka?
Ah, labahan niya.
Iniwan niya doon. Niya, sabi niya, balik lang ako doon. Sarap, pumunta na ng McDo.
Wala magpakialam dito.
Ha?
Di pa papayag dati Janet, ganyan. Dati dito sila, pag-uwi, di ba?
Depende sa pagdadala nila. Yun ang gusto nila eh.
Para sanay naman sa pagpunta.
Wala, nakaano lang, guys, ba yan?
Di baka marinig. Uy, hindi ano mo yan.
Hindi, na-edit ko naman yan pag nilalagyan ko ng music. Agad din si Rana. Ayan guys, busog na naman kami guys.
Pag matalo, aw. Mag-deposit ka ng 1,000 tapos maubos, alangan naman susugal ka pa ulit, di ba?
Guys, si Ate Janet naglilibre ngayon.
Ay hindi, ayan pala, paalis yan. Siya yung naglilibre, pasakay na rin siya. Kaya, busog na naman yung mga tummy namin. Ayun. Oh, shout out kayo dyan. Shout out niyo yung mga, ano.
Shout out yan, si Ate Janet naglibre ngayon.
Bangik
<laughs>
Aba.
Ako, busog na ako rin. Pag hindi na kaya, dandahan na lang.
Oo, dandahan, ubos na.
Andyan si Ate Janet.
Ayoko rin.
<laughs>
Busog na ako. Ito na lang. Oh. Madali lang ang biyahe sa amin. Sana may masakyan akong Palmera pa.
Hindi, hindi. Uwi sa kanila, alam ko na naman. Iba pupunta rin daw. <laughs> Diyos ko. Meron yan ang kausap pa rin.
Hindi, uwi ako doon.
<laughs> Meron kasi ala. Pero mamaya out yan mamaya. Sino yan? Si Manyak? <laughs>
Uy! Tanga, alam na nanonood yun.
Live ba yan?
Sa YouTube, i-upload. Nanonood yun, kala mo. Binabantayan niya yung kung sino yung ano. Joke lang.
Guys, joke lang yan guys. Biro lang sa akin. Basta ngayon, naglilibre siya ang naglilibre.
Ayan, guys.
Pinahiram niya ako 2,000.
Uy! Maubos na yun. <laughs> Ubos na yung aming ano, kaya
<laughs>
abang-abang na lang sa bagong upload ng aking video. Kaya please subscribe my YouTube channel, Jenetsky TV, guys. Ayan. Bye-bye!